Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Um, good morning guys, good afternoon, good evening to all the viewers out there. Kung nasaan man kayong bansa. Um, good afternoon to all the viewers out there. Anyway guys, uh, matagal akong hindi nakapag-vlog, no, kasi busy, busy rin ako guys, kasi may work din ako dito, araw-araw yung work ko. So, minsan wala din akong off. So, ayun. Ngayon lang ako nakapag-vlog guys. Anyway, may nag-request lang kasi sa akin nito kaya gagawin ko tong vlog. So, today's vlog, um, ang pag, ang pag-uusapan natin ngayon guys ay ano ba ang signs na makikita sa isang babae kung in love na siya. So, ano ba yung mga ginagawa namin mga babae kung nai-in love na kami sa isang lalaki or in love na kami sa aming mga sa aming mga crush, ganon, or in love na kami sa isang sa isang tao, ganon. So, yun yung pag-uusapan natin today. So, uh, alam ko maraming makaka-relate sa inyo dyan, guys, no? So, panoorin nyo to guys kung gusto nyo bang malaman na in love na sa'yo yung inyong crush or meron kayong babaeng hinahangaan na, alam mo yun, na gusto nyo malaman kung na, in love na kaya tong babae sa akin. Parang ganon. So, magbibigay ako ng ten signs para masabi nyo na in love na, na in love na kaming mga babae sa inyo, guys. So, ang number one sign is, guys, yung lagi mo siyang ano, lagi mo siyang, lagi mo siyang nasa isip na hindi mo naman alam kung bakit la, parang lagi siyang nasa isip mo, ganun. So, isa na yung sign, guys, na nai-in love na kami sa inyo, na parang, teka, parang mapapaisip ka na lang na, bakit kaya lagi siyang ano, lagi ko siyang iniisip, lagi siyang nasa isip ko. Yon, yun yung uh, number one sign. Okay? Tapos yung number two sign naman is, parang ano, guys, parang gusto mo siya laging kausap, yung para bang, lagi kang gumagawa ng way para mag-usap kayo or makausap mo siya, ganon. Kasi nga, parang yun, yun na yung pangalawang sign na parang, ops, parang nai-in love na yata ako dito sa guy na to, ganon. So, parang naghahanap ka lagi ng way para makapag-usap kayong dalawa. And number three signs is, guys, yung ano, pansin nyo ba, yung parang, di ba tayo mga babae kapag in love na tayo sa isang guy, parang lagi, lagi natin siyang hinahanap, ganon. Parang, alam mo yun, parang, teka, Parang ano, nasan ba siya? Parang ganon. Parang lagi mo siyang hinahanap, ganon. Tapos number four is, um, parang ano, parang masaya ka kapag kasama mo siya, ganon. Happy ka. Happy ka guys kapag pagkasama mo siya, parang alam mo yon, parang may butterfly sa yung ano, sa yung stomach, ganon. Parang basta happy ka lang pagkasama mo siya, ganon. So, number five is palagi mo siyang tinitignan. Yung parang, teka, nasaan na ba siya, ganon. Or titignan mo yung Facebook niya, titignan mo siya, ganon. Or pag nandyan siya, parang lagi mo siyang tinitignan, ganon. Tapos number six is, ah, uh, parang ano guys, yung parang feeling mo is ano, um, special sa sayo. Parang, parang ano, parang may something special sa kanya. Parang basta feeling mo, parang special sa sayo, ganun. Parang iba yung, iba yung uh, treatment mo sa kanya na parang, teka, parang may special tong tao sa akin. Parang ganun. Parang, alam mo yun, parang mas, parang mas nag-focus ka sa kanya, ganun. Kasi nga, nai-in love ka na. So, yung pang seven, seven na ba tayo? Ah, uh, pansinin niyo to guys ha, kapag nai-in love ka na sa isang tao, di ba parang pag may kasama siya, parang nagselos ka kaagad. Parang, sino ba yung kasama niya? Parang ganun. Parang mapapatanong ka na lang ganun, tapos parang nagselos ka na siya, nagselos ka na agad. Kasi nga, kasi nga nai-in love ka na. May feelings ka na, may feelings ka na dun sa tao. Kaya ganun yung nararamdaman mo guys. Tapos number eight is, um, number eight na ba tayo? Oo, number eight. Um, parang lagi mo tinitignan yung kanyang mga social media account like Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, kung ano man, Twitter, kung ano man yung merong, kung ano man may, kung ano mang social media meron account siya, parang, parang lagi mo siyang tinitignan, parang ganun. Parang gusto mo laging updated, ganun. So, number, number nine is, ayun nga, yung kanina yung sinabi ko, yung parang, pag nakikita mo na siya, nandiyan yung parang kinikilig ka, kilig to the bones, parang ganun, parang, oh my God, parang kinikilig ako, nandyan siya, parang ganon, parang, oh my, kilig na kilig, kilig na kilig ka na, as in, so, sobrang kilig mo talaga na parang, ay, nandiyan na siya, parang ganon, parang, alam mo yon, yung parang talagang kilig na kilig ka. Tapos yung, yung number ten, yung pinakalas is, parang gusto mo lagi kang maganda, ganon, lagi kang nagpapaganda, pag nandyan na siya, parang, oh my God, kailangan ko na magpaganda, ganon, parang, alam mo yun, parang ayaw, ayaw mo na ano, ayaw mo na nakikita ka niya na parang mukha kang haggard or mukha kang losyang, ganon. Yung parang, kung parang gusto mo laging maganda, laging mabango, ganon. Para syempre, pag nakita kayo, mabango ka, maganda ka, so, alam mo yun, parang mapapatingin siya sa'yo na, oh my God, ganon. So, yun yung mga ten signs na malala, na ten signs na nai-in love na kaming mga babae sa inyong mga guys. So, yun yung mga ginagawa namin kapag nai-inlove na kami sa isang guy. Kasi, guys, babae din ako. So, alam ko yung pakiramdam. Kung paano, kung ano ba yung mga nararamdaman namin pag nai-inlove na kami sa isang guy. So, ayun. So, yun yung mga uh, binigay ko sa inyong signs para naman makatulong sa inyo, guys. Kung paano nyo ba malalaman kung nai-inlove na sa'yo ang isa. So, yun lang guys yung vlog ko today. Anyway, hindi siya ganun kahaba. So, marami makaka-relate dito guys. Um, siguro naman, uh, ayun. Siguro naibigay ko naman ng, ng um, naibigay ko ng, uh, tawag nito, ng malinaw yung mga signs na yan. So, kayo na, kayo na lang ang bahala kung paano nyo ba i-discover yan sa, sa mga babaeng nagugustuhan nyo, kung nai-in love na ba siya sa inyo or what, ganon. So, ayun lang guys. So, salamat pala sa lahat ng uh, patuloy na sumusuporta sa aking channel. Uh, to those who not yet subscribe to my YouTube channel, uh, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget guys to click the bell button below to get more updates on my upcoming video guys. Okay? Thank you so much guys. God bless. Bye.